Alam mo ba na bawal magsuot ng medyas ng nakabaliktad? Random facts na hindi mo pa alam at magugulat ka sa last part. Alam mo ba na 90% ng mga tao ang ayaw gumising na maaga para pumasok sa school or sa trabaho at ginagawa lang nila to kasi kailangan? Alam mo ba na merong taong palihim na nagkakagusto sa'yo? Para ma-check to, i-click mo lang yung arrow sa ibaba tapos slide mo sa pinakadulo tapos click more. Kung sino yung unang taong lalabas, siya yung taong palihim na nagkakagusto sa'yo. Alam mo ba na kapag merong dumapong butterfly or paru-paro sa'yo, kaluluwa daw ito ng taong mahal na mahal mo or close sa'yo na namimiss ka? Alam mo ba na yung strawberry ay hindi talaga prutas at sobrang imposible na makasulat or makabasa ng words sa panaginip mo? Alam mo ba na kilala ng utak natin yung paghawak natin sa sarili natin kaya hindi natin kayang kilitiin yung sarili natin? Alam mo ba na mas kilala ka pa ng cellphone mo kaysa sa sarili mo? Comment "I want to be" at ipapakita ng keyboard mo yung gusto mong maging in the future. Bago yung last fact, ako nga pala si Vendetta at alam mo ba na kapag palagi ka nanonood sa mga video ko ay pwede madagdagan yung kaalaman mo? Kaya make sure na i-follow mo ako. And finally, alam mo ba na kapag ginawa mo yung mga bagay na ikinakatakot mo, mas magiging madali at magaan yung buhay mo?